Paano kung magising ka tapos sementado na yung buong bahay mo? Susundan natin dito ang isang couple na nakatira sa isang apartment. Dahil sa mga pinagdadaanang mga problema, dito na nga sila maghihiwalay pero hindi nga ito matutuloy. Hindi dahil nagkabalikan sila, kundi lahat nga ng labasan noong bahay nila ay meron nang nakaharang. Sa mga susunod na araw, dito nga nila alamin kung ano nga ba ito at gagawa nga sila ng paraan para makatakas nga doon sa apartment, kung saan dito nga rin nila makikilala at makakasama ang ilan sa mga kapitbahay at mga nakatira nga doon sa apartment para makatakas nga sila sa lugar na ito. Sa paghahanap nga nila ng sagot kung ano nga ba yung tunay na nangyayari, dito na nga makakaapekto sa kanila yung pagkakakulong kung saan ito nga yung mas lalong magpapahirap sa kanilang lahat. Title ng movie, Brick. Be honest, hindi naman ako masyadong nag-expect sa movie na to pero nag-enjoy naman din ako. I love the mystery and yung mga characters na it's simple but unique take on trap movies. Sobrang naaalala ko dito yung movie na The Divide na parehas nga silang natrap sa loob ng isang lugar matapos ngang may mangyari doon sa labas kung saan eventually dito nga rin nabaliw yung ilan sa kanila. I love na walang unnecessary evil doon sa story na even yung antagonist nga nila dito, gets mo pa rin naman yung reasoning niya and nag-work naman din with the film's plot and premise. Nakakaumay na rin kasi yung mabuti sa simula, tapos magiging masama, tapos yung minsan naman yung masama, nagiging mabuti sa dulo. So I'm glad na hindi nga yun nangyari dito, lalo na nga doon sa character nga ni Marvin. Dapat kasi nagsundot muna sila ng ilang bagay doon sa loob bago lumusot yung babae. Ayun tuloy, naging 50% off siya. Siguro nagustuhan ko rin pala doon sa story is yung idea nga ng pagkakakulong nga nila doon sa loob ng bahay. Like yung foreshadowing doon sa simula na pinapatakas nga ni Tim yung langaw doon sa apartment niya pero hindi nga nakalabas, na ayun nga din yung sunod na mangyayari sa kanila. What I love pa about doon sa idea ng pagkakakulong nila is that kung iisipin mo, halos lahat sila nakakulong na rin sa kani-kanilang mga buhay eh. With Marvin and Anna, nakakulong sila sa mabisyong buhay nila. With Leia and yung lolo niya, nakakulong siya sa buhay ng pag-aalaga nga doon sa lolo niya. And kay Tim and Olivia naman, nakakulong sila sa pagkakawala ng anak nila. Kumbaga, even without the brick wall, they are already trapped sa buhay nga nila in some way, and in an ironic way nga, yung pagkakakulong nga nila doon sa loob ng apartment, yung nakatulong para makalaya sila sa mga problema nila. Also love the character development here in Build Up, lalo na nga kay Marvin, kasi nga, sa simula't sapul, talagang he's explosive and unpredictable, and naipakita nga yun doon sa nangyari nga sa lolo and sa ginawa niya sa sarili niya. Gustuhan ko rin pala yung reasoning kung bakit sila nakulong nga doon sa loob ng apartment kasi medyo realistic naman and akala ko pa nga nung una alien <laughs> pero ayun pala, meron palang mas simple pang dahilan. Oo, unrealistic na bawat sulok ng bahay malalagyan nga nila ng mga brick, pero ayun nga, given kung gaano kadami yung tinatago ng mga gobyerno and given yung current na mga nangyayari nga ngayon, hindi imposible na gawin nga nila to to protect yung mga tao nila. Although ang hindi ko magets dito, paano nila mapaprotektahan yung mga tao kung nakatrap nga sila sa loob ng mga apartment nila na wala namang maayos na resources like water, so alam mo yon, Mas malaking problema lang, imbes na makatulong. Okay naman din yung nanotech na oo, imposible din, pero it's the only way din naman kasi to make the plot possible, so goods na rin naman ako doon sa simpleng explanation nila. It's kinda funny kung iisipin mo na wala palang big reason doon sa mga harang and simpleng nag-malfunction lang pala yung defense ng gobyerno lang dahil nga sa isang random na sunog nga. Okay, ito na yung pinaka-last. Ako lang ba yung naiinis sa kanila sa dulo? Kasi alam na nga nilang may mga natrap na tao doon nga sa loob nga ng mga bahay nila, pero hindi man lang nila tinulungan na makalabas. <laughs> I mean, they have the app, the key, and everything. So alam mo yon, sana tumulong lang silang makalabas yung ibang tao kasi for sure, baka nawawala na rin sa mga isip yung mga taong nandoon sa loob. So alam mo yun, sana tinulungan man lang nila. So yun lang, again, ang title to ay Brick, and ang torta rating ko for Brick ay 6 out of 10.